Hi there, kamusta? This is Beverly Cumla and welcome back to my channel. It's been a while. Yes! Alam ko na nami-miss nyo na to. So, binabalikan ko yung mga pyesa ko dati at isa to sa mga piyesang nasulat ko na hanggang ngayon hindi ko pa pala nabibigyan ng titulo. Subukan ulit natin bigkasin at kung meron man kayong idea about this, comment down below. Pero ngayon, isa lang ang salitang nasa isip ko. Bulaklak. Sana magustuhan nyo. Lahat naman siguro tayo naranasan ng magmahal, no? Pero hindi lahat naranasan ng mahalin pabalik. Madaming dahilan at ang ilan doon hindi natin maintindihan. May mga pagmamahal na nagpaparaya. May mga uri din na pagmamahal na nagmamakaawa. At ayokong maranasan nyo ito. Yung handa kang magbago para sa ibang tao, yung handa kang hindi maging ikaw para lamang maging kanya. Ang hilig natin magpakatanga sa taong hindi naman nakikita ang ating halaga para tayong pumupusta sa sugal na sa umpisa pa lamang ay talo na. Sapagkat hinahayaan natin ang sariling magmukhang kawawa, nagkakandarapa, hinahabol ang mga taong panlabas lang naman ang nakikita. Maganda ka sana eh, kaso mataba ka. Ang itim mo kasi, para tayong langit at lupa. Di tayo bagay. Patangkad ka muna. Perfect ka na sana eh, kung wala ka lang tagyawat sa mukha. At dito, nagsisimula tayong magtanong, hindi ba ako sapat para sa kanya? Subukan ko kaya magbago para magustuhan niya. Gagawa ng paraan, maghahanap ng paraan parang isang bulaklak na pipiliing lumago sa kagustuhan mong pitasin ka ng ilan para kahit minsan ay maranasan mo rin naman ang piliin gusto mong mamukadkad sa pinakamagandang ikaw upang dumating ang araw na sa'yo sila maging uhaw. Pero hindi ba't may mga bulaklak na ginagawa lamang dekorasyon? Pinipili para itambak lamang sa mesa hanggang sa tuluyang mabulok, hindi sila marunong mag-alaga at baka dito ay tuluyan kang masira. Hindi mo pinag-aksayahan ang sarili mong progreso para lamang lantahin ka ng ibang tao. Kaya, kung magmamahal ka, ay huwag kang magmamahal ng taong mamahalin lang ang mga bagay na kamahal-mahal sa iyo. Huwag kang magmahal ng taong namimili ng bagay na mamahalin niya sa iyo, bagkus mahalin mo ang taong mamahalin ng buo mong pagkatao, ang taong para sa kanya ay kamahal-mahal ka kahit sa tingin mo ay hindi ka naman kamahal-mahal talaga. Mahalin mo ang taong mahal mong higit na minamahal ka. Hindi yung taong minamahal ka lang dahil higit na mas mahal mo siya.
Wala namang masama sa pagbabago. Huwag mo lang ito gawin para sa ibang tao. Doon ka sa kung saan ka masaya. Hindi yung gagawin mo lang ito para mapasaya lamang ang iba. And that's it for our video for today. I hope you guys like this spoken word poetry piece of mine. And if you have any thoughts about it, just feel free to comment down below. And I'll see you guys again next time. Huwag niyong kalimutan, kumapit, maniwala, umibig, at lumigaya. Hanggang sa muli, paalam.